Hi mga kalugit, naa mi diri karon nagbaklay-baklay mi didto ang balay oh. To ang balay didto, nagkuan mi, baklay-baklay mi gihapon man. Mo to ang balay gipuyo, papuyo ra day mi diri, wala dili niya mong yuta. Igo ra mi nagpuyo di are, gipapuyo ra mi man mi yuta diri, nagpuyo ra jud mi di ana. Dayon paingon na sa mga kabanan. Para inom ra namo na kabanan didto oh. Para didto jay tan-aw jay. So ari didto kabanan. Didto sa iana ba didto? Pa didto kabanan mga kalugit. Ah, didto. Iana din sa kuha.
Ogi ka saba.
Dayon kuan. Tagsuroy-suroy di ay kay hapon man. Nagulat mi ni kuya na mangga dito sa ubos. Nanguha siya mangga. Nanguha siya mangga karon dayon nagsagub pod siya. Ang para ligo na mo para laba ko andra. Gripo, nagbaka gripo, nagbaka gripo, nagbaka gripo, nagbakasyon mi diri kay kuan wala may klase. Nagbakasyon mi din talagsa.